Hello, Melo.
Ikaw pala, hello po. Ang ganda mo with the bangs.
Yes. Oh, yeah. Pinaghandaan ko yung paghaharap natin.
<laughs> Okay, sige.
Ayun, first, congratulations. So, Kim, a lot of people look up to you. Siyempre, nakilala ka namin from your humble beginnings, di ba? So, now that you're part of the Brilliant family, I'd like to know how brilliant is Kim Chiu now in handling all the struggles in life.
Grabe naman yung first question sa struggles in life. Cheers! <laughs>
Di ba? Ang cool. <laughs>
Cheers tayo ng Hello Melo. How I handle? Siguro, pinalaki kasi ako ng mga magulang ko na pag may pinagdadaanan kami, dadaanan mo lang talaga. Kasi wala namang ibang tutulong kundi sarili mo. Kunyari may problema ka financially, edi trabaho ka. May problema ka emotionally, i-workout mo, mag-workout ka, sumayaw ka, gawin mo kahit na anong gusto mong gawin. Or wala kang makausap, andyan yung mga kapatid mo, mga kaibigan mo. Lahat naman ng struggles nagagawa ng paraan, wag lang talaga tayong titigil kapag meron tayong problema. Kasi walang mangyayari talaga sa'yo kung hihinto ang mundo mo doon. Kim Chiu, Cebu, Philippines. Thank you po.
Pang Miss Universe.
<laughs>
<laughs> Okay. Can I have another question na lang? O, ayan, bonus question na lang, Kim. So, kung may bibigyan ka ng Hello Melo, sino yung gusto mong unang makatikim aside from your family and friends?
Sino bang bibigyan ko ng collagen para pampabata? Sino ba? Siyempre mga kapwa ko ka-brilliant din. Si Paulo, <laughs> sila RC, <laughs> sila Andrea. <laughs> Siyempre, kami-kami.
Ay, ayun, naitawid, Kim, ah. Thank you and congratulations again.
<laughs> Thank you.